Magandang hapon po mga kapatid, mga kabinatod ko. Ayan po, ang lakas po ng ulan. Biglang buhos ng ulan po ngayong hapon. Kumikidlat at kumukulog. Ayan po, naobliga po akong maligo. Gawa ng yung kanal namin sa harap at saka doon sa likod namin. Grabe, yung sa likod lalo. Baha uli, baha. Pero sana po ang dalangin ko ay huwag pumasok dito sa amin. <clears throat> Sa bagay na sementohan ko na po ito eh. Kaya lang inaalala ko baka umano pa rin yung tubig galing sa ilalim. Ayan po, kanina grabe ang itim ng umaagos dyan. Ngayon lang ako napag-video kasi tinanggal ko muna yung mga bara nila. Hanggang doon sa taas. Yung doon naman po sa likod, hindi talaga maalis kasi stock up po. Yung tubig niya, naka-stock up. Kaya lumalim ng gusto, parang kala mo ilog na hindi umaagos. Buti lang sana kung katulad nito na dire-diretso lang umaagos. Ayun, sana naman no, ay huwag pumasok dito sa amin. Nung nakaraan po kasi nung hindi ko pa ito nasisemento,
Ha? Yung pink.
ganyang ulan, sigurado baha na kami rito, naglilimas na.
Daddy, saan mo nilagay yung pink?
Anong pink?
Yung pink. Yung nasa planggana.
Andito sa ano. Ayan, buti po naagapan ko rito. May tubig na po. Pumasok na rito sa loob. Galing doon po sa labas ng ano. Kasi yan po yung butas ng CR namin papunta rin sa labas sa pagtapon ng tubig. Yan, pumasok na siya. Naglalaba pa naman ako ng mga ano ng apo ko. May pakiano mo na lang to, may. Ang hirap na to tanggalin.
Ano ba yan?
May hawakan mo nga to. Me. Me. Dali, kukunin ko to. Yan po, naglalaba po ako. Gamit lahat po ng apo ko yan. Pati yung mga pangsapin niya.
Panglagay doon sa kuna. Ayan, nilabahan ko po ngayon. Kalimutan ko nga pong mag-video. Kaso bumagyo.
Talaga.
<laughs> Grabe po ang lakas ng ulan.
Galing din sa ano, naku.
Ayan, malakas pa rin po. Buti hindi na pumasok dito, men, ha?
Saan tumutulo, anak? Tumutulo dito, nak? Ha? Be, hindi tumulo dito sa may mga ano, radyo? May karton?
Meeting na eh.
Ha? Ken? Ha? Hindi tumulo dito sa may radyo? Hindi ata.
Grabe ang lakas ng ulan na yun. Biglang bigla.
Ay!
Ken, papaulan kung magkasakit ka dyan. Ang ulan ngayon hindi na healthy. Yan, may kasama ng hangin, no? Grabe talaga ang panahon ngayon. Kahit summer, umuulan ng napakalakas. Sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Pansamantala po ay hanggang dito na lang po muna. Pakipollow na lang po. Comment. Thank you po. Pa-share. Bye-bye.